Iyon mga kanonoy, what's up? Nandito na naman tayo mga kanonoy sa route. Ah, mamumusit na naman tayo. Ang oras mga kanonoy, mga alas, mag alas kwatro pa lang siguro. Ah, mainit pa. Siyempre mga kanonoy, papasalamat tayo sa Panginoon na binigyan tayo ng uh, pagkakataon na ganito, na makalaot muli. So, yun mga kanonoy, uh, humihingi din kami pala ng suporta mga kanonoy. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating channel mga kanonoy, uh, pasuporta naman ang aming channel mga kanonoy. Uh, please subscribe Kuya Nonoy twenty-five T V at i-hit nyo na rin mga kanonoy ang notification bell para lagi tayong updated sa mga video na kamukha nito, mga fishing adventure natin sa Palawan mga kanonoy. Uh, sana masubaybayan ninyo. Hinihingi namin mga kanonoy ang inyong suporta. So yun mga kanonoy, uh, medyo malakas pa yung ano, uh, yung agos, pero pwede na to Maria mga kanonoy. So yun mga kanonoy, nakakasama pa rin natin ngayon si uh, Idol Albert. Uh, siya yung kapartner natin ngayon. Uh, nakaarya na siya mga kanonoy. So tara na. Ano pang hinihintay natin para makarami mga kanonoy? Di baling konti, basta marami mga kanonoy, para maka, makabenta tayo at magkaroon tayo ng pambili ng bigas. So yun mga kanonoy, aryada na. Si Idol Albert, oh, aryada na siya. Tayo mga kanonoy, aarya na rin tayo syempre. Hindi tayo papalugi dyan, hindi tayo papauli. Syempre. So ayan, maya abangan nyo lang mga kanonoy pagka nakahuli na kami. Ayan mga kanonoy, oh, huli na oh. Si Idol Albert oh. Nakatalikod siya mga kanonoy kasi masakit yung sikat ng araw. Mamaya na lang siguro mga kanonoy pagharap niya. Pero kuha mga kanonoy. Ano? Talagang matindi talaga ang pangamay ni Idol Albert. Huli na naman. Sana barako. Sana barako mga kanonoy. Barako yan, barako yan.
Babae.
Ay, babae mga kanonoy. Babae agad. Ay, mga kanonoy.
Ay, babae.
Agad. Ayun, oh. Buhay naman, oh. Meron ng pangulam agad. Mga kanonoy. Ariyahe.
Ulam.
Ariyahe, ariyahe, ariyahe.
Arya, arya.
Ariya, mga kanonoy, para makarami. Inainan na tayo mga kanonoy. Maganda talaga tong spot na ano. Maganda tong spot lagi ni Idol Albert na pinupuntahan. Tayo mga kanonoy, arya na, arya na. Kuha na naman mga kanonoy, oh.
Ah, mas maganda.
Ah, mga kanonoy. Kuha na naman. Ay, grabe talaga. Napaka-buenas ang tao na to. Mga kanonoy, oh. Kakarya lang ng kabila. Tapos ngayon, kuha na naman yung kabila. Ay, grabe. Hindi talaga mabasta-basta. Mga kanonoy.
Sana barako para malaki. Barako yan.
Ako ba, kanonoy?
Ay, barako nga. Ala, laki mo mga kanonoy oh. Ala, grabe laki oh. Oh.
Oh.
Ay, grabe laki oh. Arya, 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 arya.
Yeah.
Arya, arya. Ay, grabe laki. Arya, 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 arya. Grabe mga kanonoy. Okay, arya, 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 arya. Huli na naman mga idol. Mga kanonoy. Huli na naman. Talagang swerte itong kasama ko mga kanonoy. Swerte talaga to. Swerte talaga mga kanonoy. Huli na naman mga kanonoy. Sana barako? Ay, babae. Babae mga kanonoy.
Kumain mga kanonoy.
Kumain na mga kanonoy. Arya, arya, arya. Uwi na daw sila? Ah, panod lang. Kuha na naman mga idol. Mga kanonoy oh. Kuha na naman. Hindi ako mga kanonoy. Ay, yan na. Barako kaya yan? Ay, babae.
Babae mga kanonoy.
Babae mga kanonoy.
Talaga tayo babae.
And mahilig talaga mga kanonoy sa babae. Laging babae mga kanonoy. Mahilig talaga sa babae. Kaya arya, arya, arya.
Yeah.
Hindi pa tayo kinakainan mga kanonoy ng tatlo-tatlo. Puro single ng ano lang.
Pa, wala pa.
Single-single lang.
Di pa nadadaanan.
Mamaya-maya mga kanonoy, paglubog ng araw, mataas pang araw mga kanonoy. Oh. Oh. Taas pa. Mga kasama natin mga kanonoy oh. Ano? Yung iba oh. Saan rin daw? Naghila na ng pundo. Lilipat yan mga <laughs> kanonoy. Lilipat. Okay, ariada, ariada. Ariada. Yan na mga kanonoy, nagsimula na yung kain kasi palubog ng araw eh. Ayan na mga kanonoy. Lubog ng araw eh. Ah, mga kanonoy oh.
Mga kanonoy, babae.
Babae mga kanonoy. Ayan.
Oh.
Babae. Simula na mga kanonoy. Nagsisimula ng kain.
Babae.
Wala na mga kanonoy. Ariya, ariya, hey, ariya, hey, ariya, hey.
Ya, arya, arya.
Makabawi man lang ng naputol na ano.
Bawi yan.
Mabawi man lang yung naputol na ba, Taiwan, Taiwan.
Sayang.
Sayang yun mga idol. Arya na, arya.
Arya.
Yan, arya na. Ah, kabawi natin.
Ito na.
Ay! Mga kanonoy, oh. Lubog na ang araw. Yan na, oh. Kapit na. Mga kanonoy.
Na.
Nawala na rin mga kasama natin mga kanonoy. <laughs> Naanod na. Nagsiuwi ng iba. Ay, arya, arya.
Ano? Sino? Tatay.
Ayun mga kanonoy.
Sino na sige lang binatak? Di, dala.
Uuwi na tayo kasi wala na pagkain mga kanonoy. Lubog na ang araw.
Ha? Sino na sige lang binatak pa?
Ay, nako.
Pito kabilo ka ng boy.
Pero thanks God pa rin mga kanonoy kasi binigyan tayo ng, uh, ng kuha.
Wah, nakabulo. Laki na sino na?
Mga kanonoy, sige mga kanonoy, uh, see you next video.
Kabulo ka ng bala.
Sa mga hindi pa nakaka-subscribe sa ating channel mga kanonoy, subscribe nyo na Kuya Nonoy twenty-five T V at hit nyo na rin mga kanonoy notification bell para lagi kayong updated sa mga ganitong fishing adventure natin araw-araw.
Ay, ba't ako
So yun mga kanonoy, see you next fishing adventure.